Ano, kamusta pala? Masaya naman yung ano natin, banding dito sa Mampurog.
Siyempre, kasi ano, sa sobrang stress ko, ano, ah, parang nawala, nawala kasi ano, na-relax-relax yung utak ko.
Ano, na ano, ay, buti naman, yung ganun.
Tapos, siyempre, kasama ka, bawas-bawasan yung problema ko.
Hmm.
Buti nga hindi dumagdag eh. <laughs> Siyempre, ano, thank you kasi ano, sa sob- kahit sobrang busy mo, ano, nagagawa mo pa rin ang paraan para, ano, para samahan ako, para mawala yung init ng ulo ko.
<laughs> Hmm. Hmm. Para ano, napasayain ka.
<laughs> Charis. Hmm, hindi, kasi sobrang busy ko. Mm, time na, ano, di, nung nag-aaya baga kayo na malabas, hindi ako nakakasama.
Oh.
Tapos ngayon, buti nga nag-holiday.
Oh.
Sa, kaya sobrang saya ko kasi ano, parang yung lahat ng pagod ko nung nakaraang nakaraang week, nawala.
Nakabuelo ka.
Kasi ano, nadala mo naman ako dito.
Na, kahit ano lang na, isang araw lang ano, wala yung pagod.
Na, oo, kasi sobrang ano talaga eh, sobrang gulo talaga ng puta ko nun. Halos lahat ng mga gawain.
Bakit? Ah, dun sa ano, schedule mo, ano, ano, sunod-sunod.
Oo. Oo. Wala akong pahinga.
Hmm.
Tapos, buti nga nag-holiday ngayon, yan. Kasi, sana pag-uwi ganun pa rin.
Ah.
Sana wala, wala, tuloy-tuloy na yung ano, saya.
Hmm. Bakit ano, bakit parang sana mamaya?
Siyempre, baka pag, pag-uwi ko na naman, may gawain na naman sa ano.
<laughs> Ah, may ano.
Ayoko muna mag-isip kasi gusto ko muna ngayon mag-enjoy kasi nakaka-stress ba.
Mm. Um, relax, relax muna, ano.
So muna ngayon mag-enjoy yung sarili ko. Relax, relax muna.
Mamaya, ano yun? Parang bakasyon muna isipin mo, ano, saka na yung studies.
Oo. Saka na muna yung studies. So, pag-uuli naman ba?
Tama yan, para balance lang din. Kailangan mo din mag-relax at baka sumabog na yung utak mo kakaisip sa pag-aaral.
Hindi naman, ano, kaya naman.
<laughs>
Nakakaya pa naman.
Hmm.
May time na ano, time management naman akong inaano. Pero, minsan, talagang nagkakraming din minsan. Pero kaya naman, nakaraos naman nga kahapon, naka-exam na.
Kaya naman.
Tapos na yung exam. Ikaw, kamusta ka man ah?
Hmm?
Kasi ano, matagal din naman din tayong ano. Ngayon na lang tayo nakapag-banding.
Oo nga eh. Grabe, halos two weeks din tayo din nag ano eh.
Tagal-tagal din ng
Kita at busy rin.
kasi nga, busy. Hindi nga ako nakakasama sa inyo sa labas kasi pag inaya
Oo. Oo. Yung last ata natin kita yung pagpatahi mo, ano.
oo, ano pa yun, mad, ano lang yun, mabilis lang yun kasi ano.
Oo. Halos two weeks na din ata.
Pero goods naman kasi sulit naman maghapon naman, di ba?
Oo. Sa lab. Pero,
Hindi ngayon, ngayon baga, sulit naman ngayon.
ay, <laughs> ah, lut, lutang, lutang.
Kasi yung isip mo nasa labo ako dito sa Mampurog.
<laughs> Alutang na naman.
Ayos.
Ikaw, kumusta naman ang buhay-buhay mo?
Ito, ayos lang naman. Na-enjoy ko naman din. Sa ano, alam kong nag-ano ka, nag-enjoy ka dun sa kulitan natin. Yun.
Siyempre, kasi yung kulit ko nung nakaraan, parang wala.
<laughs> Bakit?
Iba yung kinukulit ko, yung school work ko.
<laughs> Akala ko pa naman.
<laughs> Pero goods naman.
<laughs>
Kaya nga, buti baga kung madali lang eh.
Ha? Kung ano.
Puro, puro kami kasi nun, ano, puro kami video, L T S, turo sa mga bata.
Oo nga eh. Yung nagpapa-edit ka pa nga eh, nagdodoble-doble yung video.
Kung hindi ako, hindi ako natutulungan nila Kuya Ian, wala.
Hmm. Hmm.
Parang lagi akong karami, oo, yung sa sculpture, visual arts, halos sunod-sunod yung gawain.
Ayun sa mga pa-drawing, no? Oo. Hmm.
Nabawas-bawasan, pero syempre, nagsabay-sabay din yung exam namin. Kaya yun.
Hmm.
Nagka diletso-letso yung buhay ko nung nakaraan. Pero goods na.
Parang may gusto akong tanong ulit.
Na ano?
Wala lang, parang ano lang. Kasi yung sa paligid natin parang ano, parang nagkakalinawan na. Kaya parang gusto ko lang din itanong ulit kung ano na tayo, kung masasagot mo na yun. Basta <laughs> kinakabahan ako. Kaya, paano ko sabihin to? Ang hirap yan ano eh, tanong. Ano kaya? Pwede na kaya ano, maging tayo?
Ano?
<chuckles>
Akala ko ba willing kang maghintay?
Hmm?
Akala ko ba willing kang maghintay?
Wala lang. At ina- inaano ko lang, tinatanong ko lang kung may ano na, parang may ano lang, paglilinaw. <laughs> Hmm.
Hindi pa kasi ako ready.
Hmm.
Siyempre, sa school, alam mo naman, madami akong ginagawa.
Okay. Oo. Hmm. Hmm.
Parang, hindi ko na naiisip yung mga ganyan kasi mas priority ko na ngayon yung pag-aaral ko.
Ah. Hmm.
Siyempre, kung hindi, hindi ako nag-iisip muna ng ganyan ngayon kasi ano, sobrang busy ko na nga.
Hmm. Ano muna, enjoy mo muna. Kung ano yung ano. Ah.
Tapos, dadagdag ko pa yung, ay, hindi naman sa, ano, sa abala.
Hmm.
Siyempre, mas uunahin ko pa yung, pa yung pag-aaral ko.
Oo. Para baka ma-distract ka, ano.
Mas priority ko muna.
Hmm. Pa
Hindi naman sa nakaka-distract. Hindi naman nadidistract yung pag-ibig, di ba?
Hmm.
Parang hindi pa ako ready sa mga ganyan ngayon.
Ah.
Kala ko ba willing ka pag mag-wait?
Hmm.
Kahit gaano pa katagal.
Wala lang, parang gusto ko lang din ng ano.
Assurance.
Oo. <chuckles> Pero okay lang naman yan.
Insurance.
<laughs> Pero, pero, pero nai-gets ko naman din yung part mo. Wala lang, gusto ko lang ano, baka kung sakaling ano, may gano'n na, may, may unting linaw na. <chuckles>
Nakakapig, makakapaghintay naman yung pag-ibig, hindi naman kasi yan minamadali.
Ha? Hmm.
First year pa lang naman ako, sobrang busy ko na. Paano kung maka, kung katapos pa ako, yan.
Oo.
Hirap na hirap ka na. Wala eh.
Sabagay.
Sadyang, ano, sayang naman kasi yung opportunity kung babaliwalan ko yung pag-aaral ko. Kung hindi ko unahin. Mas priority ko ngayon yung pag-aaral ko. Kasi sayang yung nagpapaaral sa akin. Ayoko naman sayangin yun. Kasi ano, sobrang thankful naman ako sa kanila kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi ako makakapag-college.
Mm.
Kaya, mas inuuna ko yung mga tulong nila. Yung, kaya, binabawi ko na lang sa pag-aaral.
Oo. Saka naman ano, 'di ba saan pwede naman pagsabay pagsabayin yun, yung ano.
Ang alin?
Yun, yung pag yung pag-aaral mo tas yung sa atin, di naman kita istorbohin eh.
Hindi nga, kasi mas, ano, mas okay pa din yung may inuuna, mas priority pa rin yung ano.
<chuckles> Hmm? Hmm.
Kasi para sa akin, hindi naman kasi minamadali yung pagmamahal na yun eh. Kasi kung mas, kung mahal mo talaga yung tao, hihintay na hihintayin mo pa rin kahit gaano ka, gaano katagal.
Oo. Kung ano yung challenge.
Kung ano baga, susuportahan mo na lang.
<clears throat>
Yun.
Mm.
Di naman kasi yan mawawala eh, kung maghihintay ka. Pero kung hindi mo kayang maghintay, it's your choice. Wala akong magagawa.
Mm. Yun. Paano pala yung mga ano natin, yung samahan natin? Tulad nung kanina, parang ano na din tayo eh, parang parang tayo na din, yung kilusan natin, mga ganun, pag-uusap, mga ganun.
Hindi, hindi talaga tayo. Parang ano baga, M U?
Mm.
Parang yung may care lang tayo sa bawat isa.
Oo. Mm.
Yun. Yun yung pinopoint ko doon.
Oo.
Kasi ayoko naman mag-expect na na mag-assume ka sa akin na gano'n na tayo.
Mm.
Kasi gano'n talaga ako eh.
Ah. Mm.
Ikaw, kasi kung gusto mo na ready na, gusto mo mag-settle na, pwede ka naman maghanap ng ibang babae para, para kung, ayun, yun nga, kung ready ka na.
Sa Hmm. Ah.
Kasi yung nararamdaman ko, kung, kung yung nararamdaman ko sa'yo, kung willing kang maghintay, makapaghintay ka.
Ay. Hmm.
Pero kung hindi mo talaga kayang maghintay, pwede ka naman maghanap ng ibang babae na kaya nang isettle yung gusto mo, yung kaya, kaya niya nang magsettle, yung hindi na, hindi ka na, hindi ka na maghihintay, yun.
Oo.